Ngayong umaga nga, mga kapadimen, nangisda na naman tayo sa ating baklad. Nakahuli nga tayo dito ng malalaking isda. Ang isdang ito pala ay kung tawagin ay samaral, mga kapadimen. Ayan o, kung nakikita nyo, ganyan ang uri ng samaral, mga kapadimen. Pinana ko lang pala ito kasi mailap itong isda.
Pero pang isa, men.
Pagkatapos ko nga dito mangisda, mga kapadimen, dumaan ako dito sa nabar ko. Ito yung bato na sa gitna ng dagat. Pala ako dito ng bato, mga kapadimen, kasi meron akong tinatambakan at meron akong ginagawang project na tambayan sa tabing dagat, mga kapadimen. Sooner or later papakita ko sa inyo. Ayoko lang ipakita yung paano ko paggawa kasi gusto ko masorpresa kayo, mga kapadimen. Pagkatapos ko nga palang kumuha ng bato dito, mga kapadimen, trinay ko na rin yung pagiging modelo ko kasi tinawagan ako ng ABS-CBN. Pumunta daw ako sa studio nila para maging modelo, kaya nagpractice ako dito, mga kapadimen. Oh, nabitin kayo, no? Intro pa lang yan, mga kapadimen. Ngayong umaga nga ay papunta na tayo sa ating baklad kung saan dun tayo manghuhuli ng isda.
Good morning, mga par. Mag-isa lang tayo ngayon.
Unang pagsisid nga pala natin ito, mga kapadimen. At sa unang pagsisid natin eh hindi tayo masyadong swinerte dyan, mga kapadimen, kasi konti lang yung nahuli ko dyan sa unang baklad. Sa pangalawang baklad natin, mga kapadimen, eh, ganun pa rin. Puro dahon ng karamihan na nahuli natin. Medyo nalulungkot na nga ako dyan, mga kapadimen, kasi konti lang ang huli natin. Pero sabi nga, huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya, mga kapadimen. Kaya sa pangatlong baklad, doon tayo sinwerte, mga kapadimen. Medyo natagalan talaga ako sa paghuhuli ng isda na yon kasi mailap talaga yon. Yung samaral na kung tawagin, mga kapadimen. Hindi mo kayang salukin yun ng mano-mano lang. Dapat talaga spear gun o pana ang gagamitin mo para mahuli yun. Ito guys, panoorin nyo kung gaano ako pinahirapan nun. Halos inabot ako ng kalahating oras kahabol sa isda na yun, mga par. Ito, panoorin nyo, mga par. Nag-sign of cross muna ako dyan bago bumaba, mga kapadimen, para sa ating kaligtasan. Kasi panahon pa ng salabay ngayon eh. Kahit saan namang bagay o okasyon, mga kapadimen, pag umaalis ako o saan ako pumupunta, lagi ako nagsa-sign of cross, men, para sa ating kaligtasan. Dito, men, sa part na to, men, nag-uumpisa na akong maghabol dyan sa dalawang samaral na malaki, men. May hawak na akong pampana dyan.
Pinagyan lang ako.
Medyo ikat na natin yung video mga padimen kasi medyo may katagalan talaga ito. Mag-isa lang pala ako nanguhuli ngayon kasi si Topak ay merong sideline. Gumagawa sila ng bahay. Kaya mag-isa lang ako dito sumisisid mga kapadimen. Yung camera natin iniwan ko lang sa bangka. Meron lang siyang tripod nakatali sa kawayan. Pagod na pagod na nga ako dito mga par kasi halos magkakalahating oras na akong humahabol dyan sa isda na yan. Ayaw ko namang iwanan kasi nanghihinayang ako. Napakalaking samaral niyan. Pera na din yan pag nahuli natin mga par. Dito nga sa pagsisid kong ito mga par, nahuli ko na yung isang malaking samaral dyan mga par.
One down. Huli ka, Balbon. Huli ko isa.
Ito pala yung gamit kong pana mga kapadimen. Pitik-pitik lang.
Pero pang isa, men.
Yung may kahoy, ang tawag doon ay spear gun. Itong sa akin eh spear hand. Yan ang tawag dyan.
Oh no! Pero pang isang malaki. Tagal.
Sa puntong ito guys, eh, bumaba na naman ako. Binalikan ko pa yung isang samaral. Itong isang samaral na ito hindi na ako pinahirapan. Siguro naawa na sa akin kasi pagod na pagod na ako men. Kaya nagpahuli na siya agad.
Two down. Kala ko lapo-lapo. Samaral pala. Lalaki, men, ah.
Pagkatapos pala natin magpandaw, dadaan na naman tayo sa Nabarco men para manguha ng bato. Ganito yung ginagawa namin ni Topak tuwing pagkatapos namin magpandaw kasi para hindi tayo sayang sa gasolina at meron pa tayong ibang trabahong nagagawa men. At isa pa, ito talaga yung pinunta ko rito men para mag-practice ng aking talent.
Oh no!
Oops, oops, oops. Bawal po sa mga bata. Ayan po mga kapadimen. Don't forget to follow, like, and share po sa aking mga video. Salamat po sa inyong suporta. God bless you all. Mama Chup Chup.